Samantala, tumulong na rin ang Pambansang Pulisya sa Bureau of Jail Management and Penology sa pagtugis sa mga bilanggo na tumakas mula sa North Cotabato District Jail. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Tumulong na ang Pambansang Pulisya sa clearing at hot pursuit operations laban sa mga tumakas na preso sa North Cotabato District Jail kanina madaling araw. Ayon kay Police Senior Superintendent Dionardo Carlos, nasa 1,511 preso ang nakakulong sa naturang bilangguan, kaya't kailangan ang matinding pagbabantay upang hindi madamay ang iba at hindi na rin madagdagan ang nakatakas.
The PNP, through our Cotabato Provincial Police Office, yung kanilang Public Safety Company and the Special Action Force deployed in the area, assisted when the jail facility were attacked, no? 1 o'clock this morning.
8 sa mga nakatakas ang nahuli ng mga otoridad, kabilang si Jason Angkanan na may kasong kaugnay sa iligal na droga, habang 6 naman ang napatay.
Siya ho ang nahuling muli, na turnover. Actually, yung taong bayan ho ang yung barangay Fox ang isang nakakuha sa kanya at tinurn over sa ating mga otoridad, and through him na mayroon na pong informasyon na dumarating kung ano po yung ginawa nila, why they escaped the jail facilities.
Handa naman ang Pambansang Pulisya na regular na tumulong sa BJMP sa pagbabantay sa mga kulungan sa bansa tulad ng nais ng Department of Interior and Local Government upang hindi na matakasan ng mga preso.
If ordered, the PNP is ready to assist. We are belong to one government, one administration, and we will help other government agencies that will be asking for the assistance of the PNP.
Kaninang alauna ng madaling araw, sinalakay ng mga hindi pa nakikilalang armadong kalalakihan ang naturang bilangguan. Tumagal ng 2 oras ang putukan na naging dahilan kung kaya't nakatakas ang mga preso gamit ang hagdan na idinikit sa dingding ng kulungan. Lea Ylagan, UNTV News and Rescue, Camp Crame.